Ano na?
Kami naman ito magde-deliver.
Yung isang tao ito.
Oh, so ayan guys. Ayan guys, alis na po sila guys. Oh. <laughs> Sana all may sundo. Bye! Oy, sama na lang ako, Bi. Sa inyo na lang ako, Bi. <laughs> Oy, sama na lang ako sa inyo. Hindi na itutuloy kong lakad ko. <laughs> Oy, sasama na lang ako. Sayang yung ano, sayang yung tip. <laughs> Tip pala. Malaki pangangailangan. <laughs> Oy, sayang yung tip. Sasama na ako. At nandito na, na nga kami dito sa Dulog. Uh, kasama ko ngayon si Amanda at syempre si Ma'am G. Ayan guys. So ngayon guys, uh, malapit na po kami sa bahay ni Amanda. At uh, mak- para maibigay namin yung bigas at makausap namin yung kanyang magulang na si mother at saka si father. So good luck sa iyo, Amanda. Bye! So ayan guys, finally, um, darat na, nandito na kami sa bahay ni Amanda. Oo. Ayan. So by the way, uh, si Amanda po ay um, sinamahan po namin dito para ihatid niya yung kanyang um, bigas. At makauwi na rin kami agad-agad. O, di ba? Yan yung bigas niya, uh, pinadala niya sa mama niya at saka sa kapatid niya.
Bigas mo, buhat mo sa Ah, si mama mo.
Saan si mother? Ayan guys, so papasok tayo sa bahay ni Amanda. Ayo! Sinong tao dito? Ayan.
Walang walang pagkain?
Pala yung solar.
<laughs> Joke lang. Hi, Mother! Ayun pa si Mother, oh. Mother, may dala kaming bigas, Mother. Oo.
Mula kay Sisi Maymay Flores. Ah, uh, sana
Magandang umaga po. Ayan.
andyan yung mga ano niya.
Yung mga sash niya na pinanal nalunan niya sa, sa ano, Miss Gay.
Napanalunan niya dun sa contest niya. Tapos may dala siyang spaghetti ano dyan.
Yun po yung papa niya, Mother.
Tingnan niyo po.
Ayan pa si Mother.
Kain na. Okay lang.
Nag-ilis ako kay gisingot ko maayo. Sa buka oy.
Oo.
Ano, kumusta? Ano lang dito?
May bigas siyang dala.
Oy, mura naman kong bay.
Ano sa di ka, Mother?
Malipong ko akong mata dang atong ako laging itabang in, niya sa kuha sa ngipon di na lang ko.
Ay, ito po yan.
Ano man?
Mata na lang ako ah, pa-check up patabangan man ko nila.
Ito yung sa kanya po.
So, kung kung sa man ka plano gid mo magpa kung sa man kung sa man ka plano magpakuan.
Di ko kakuyapan. Merkules daw kuno ang schedule da sa Sinpon.
Pero na nakaistorya na ka dito sa ikang ano.
Kang kuan Aileen nga ko. Kay nakuya makuyapan na itong pagsimba namo.
Dapat ba good mother? Ako ha, mag-suggest ako lang, suggest lang sa ako.
Hmm.
Ako sa imuha kasi ang kwarta man god wala kang Amanda. Ang kwarta is ang naghawid is si Amanda nagi kwarta. Pero ang naghawid is si Argel.
Ilagay sa bangko.
Ah.
Nilagay sa bangko ang pera niya.
Sige lang tayo.
Pero kung gusto mong uh, magpag uh, magpa, magpaano ng ito, ganito, yung para sa mata mo or ano, pumunta ka doon sa Hinaguan, doon mo sasabihin na um, hindi ka na, ika-cancel mo na lang yung paipin mo, uh, i-ano mo lang sa ano mo sa ganito antipara sa sa salamin mo pa kasi nahihilo ka.
Mata lang.
Kasi kung kung wal, wal, kung si Amanda ang aanuhin mo, walang mangyayari kay pa, paano i-ano ni Amanda eh, di ba?
Oh, kuyapan ko.
So wala.
Si Brenda, yung
So ikaw na lang mismo pupunta pupunta kayo ng Hinaguan para kasi alam naman ni Brenda na magpaipin sila eh, siya eh.
Ah.
Oo, so ang, ang ano lang, po, ang ano mo na lang, suggest ko na lang namin sa iyo, ikaw na lang mismo ang pupunta doon.
Ikaw.
Para
Asan na yung ibang ilaw mo? Na yung kanang ceiling.
mm.
naandya sa sulod.
So kailan ka papunta ng Hinaguan?
Kanang dili na ko makuyapan, makuyapan man ko permente.
Okay, ngayon karon oh, dapat kasi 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 masaligan din ni pag ato dito sa Hinaguan.
Unsa kay mauban ako ba? Parang nga nagpuro ko sinta.
Para kay ang kwarta man gud nasa bangko, na na kwarta si Amanda. Si Amanda na siya sweldo. Na siya sweldo sa sa pag, pag ano niya, pag entertain niya sa sa Facebook.
Oo.
Ka karon ang nagawin siyang kwarta si si Argel, nasa bangko ang pera ni Amanda.
Luwag. Pero nakatipid yan sa tabi.
Pero kung gusto mo man talaga na ganoon talaga mangyari kasi nahilo ka, ikaw mismo or mag, ma, may kasama ka, pupunta ka ng Hinaguan. Ikaw, ikaw doon magsalita sa kanila, di ba? Mag, magsabi na hindi ka lang magpaipin, magpaano ka lang, magpasalamin ka dala kasi nahilo ka.
Mm.
Di ba, ma? Kasi kung si Amanda ay ano yun eh, wala naman eh. Hindi, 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 hindi makapag-ano yan.
Bakit, bakit ka ba nahihilo?
Mm.
Ba't ka nahihilo?
Bakit ka nahilo?
Marami complicated man gud ko sa dok di kuanan man ko sa doktor kaning medic atong diya sa kuan ba.
Mm.
Sa, ba't hindi na lang sa mismong ospital?
Complicated gyud ko kay sa Polymedic ba.
Ah, sa Polymedical nagpa-check up.
Mm.
Sa baba.
Mm. Na kaning akong mata naa man gud sad ko'y sinus nya murag mali makuyap makuyap pa na gid ko.
Oo, ganun na lang para mas makasigurado.
Ang ako pong mata nay katarak na ilang pa-check up lagi kuno diya sa kuan.
Oo.
Nay nako unsaon man nako na magpa-check up ko nga wala man may kwarta di man gani kuan lagi. Ingon dayon siya nga kung bisag kuan lang sa pa-check up lang sa ta aron nga makuan na imong mata unsay maayo antipara ba o kwaon kwaon ba nang kuan ako la kuyawan ko ana oy. Naa man kunoy tunaw ani. Na na may itom.
Oo, kaya naman kasi tunawin niya ng gamot kung ano, or laser, ganun.
Mm.
Mm, muna akong
Iba pa rin talaga pag makasigurado ka sa doktor kaysa ano, ma-check up.
mm, doktor gyud o. Kay kung basta-basta lang na mata biya nako delikado biya dili na biya kay ko ka.
Mm. Nagme-maintenance ka na rin ba?
Hmm?
Nagme-maintenance ka na ng gamot?
Wala na.
Wala naman.
Wala ko wala na ko'y kuan.
Ah. O sige po. Basta pag ganun lang, inform lang, magtawag kay Amanda para malaman ng mga nandun sa bahay o kung si Brenda ba.
Uy, uy naa day to'y gikuan sa ako sa iyahang kanang bitang P W ganiha. Si ano si kuan.
Para,
Eskwela lagi si Fernando sa Bern aw sa isa ka semana, murag kausan siguro.
ah, eskwela, mag-eskwela siya.
Oo, kay luoy gyud kuno kay siya kung magpabilin siya nga di siya makabalo kanang mustra.
Mm.
Makabalo man siya mag makasabot man siya sa atong gisulti ako.
Mm. Tayo, yung mga madalas siyang kausap.
Kana oh.
Pero pag sa lahatan,
Ahibaw-an niya pag pero kung siya ra magsulti di gyud ta kasabot. Pero ako na nasanay gyud ko sa iya unsa iyahang i sulti kabalo kabalo
mm, sasabihin, mm,
Mm.
gyud ko kay man gud nako na gibulag.
maunawaan, oo. Kaya sa iba. Eh kasi nga, ano yan, nanalo siya sa, doon sa contest.
Mhm.
Ngayon, ang alam ko, aanuhan siya ng passport kasi isasama yata siya sa Thailand, sa abroad, para mag, ano ba, mag bakasyon, kasama yung kapatid ko.
Bakasyon siya doon ilang araw.
Di ba kulo di man sa kadungog.
Hindi, na, marami sila.
Mm.
Marami po sila.
Uban mo ko te. Uban ko.
Kauban ka?
Oo. Dapat hindi ka nakaganyan kasi naka-video
Uy, kumusta ka naman?
Ay, okay tayo.
tayo.
Gwapo pa rin.
<laughs> Ang ganda ng ano niya, no? Yung dito ba, parang ano, naglalaway, <laughs> naglalaway ah.
Ug wala mo ting amo duol di ko kaila.
Nya mak maka
Ah! Si, ah, si Amanda mag-aaral daw siya.
pagbangat na iyahan oh. Unsa man na? Uy, sa ba kadagko ba kaya na? Mura naman nag piluton ba ugma sa kuan ng P W?
So, ilang buwan?
Ka, sila ra daw sila mag-istorya.
Ah, ah.
Kanus ah.
Ikaw, babalik ka dito kasi mag-aaral ka.
Tawagan ra man siya pag kuan na sa P W.
Dito ba ang eskwela niya?
Ayun pa si Uncle. Kunin mo na yung bigas, Uncle.
Sa kuan daw.
Yung bigas sa inyo yun.
Malay-balay.
Yung bigas sa inyo yun.
Mm.
Salamat eh.
Pero kuan murag kausa sa sa kasimana man siguro Biyernes
Kay Amanda man yan.
Bigay po ni Brenda ang bigas.
mahibaw-an na na. Mahibaw-an, salamat po.
Mm-mm.
Wa ko magdahom ba kay ka, nangalot yun.
Kailan, wala, wala pang sinabi kung kailan siya mag-i-start na mag-aral.
Karon sa pagkuan sa release sa D S W o sa P W D.
Halapak, ayan. Yung sash niya, oh. Ayan yung sash.
Uy, unsa ba na?
<laughs>
Unsa ba ni oy?
Si Uncle.
I-display daw dun sa sa kwarto niya.
Uy, this ako diyan na ra.
Papa ni Amanda.
Sayahan kuan, payag-payag.
Asa, saan yung kwarto niya?
Ay, yan, yan, Adia.
Di na sa kuan.
Ayan.
Eh, dito, dito siya. Ako nang sa dire.
O dito ra kay hugaw pa akong kamot oh.
I- i-display mo na doon, ilagay mo doon.
Nagkuan ko sa lutya.
Yung pagkain, ibigay mo yung
Ako ra. Ipanimot ko sa akong init tubig pa.
Tara na, eh.
Ano?
ayan oh, ganang yung
Lahi na gud kay akong kuan do sa una, active kayo karon di na makaya.
eto na ah.
Ah, ah. Oh.
Ano ang laki karon tek?
Tuwa to sa ah, ah, sa kuan pasinlog.
Ito sa trabaho?
Yan, yung
Siya?
Minyo naman.
Hmm.
spaghetti set
Uy, maluto na ni sa karong kuan.
sa Pasko.
Pasko.
Guniti sa pa. Guniti sa na. Ayo sa diyan ni, kay magpolitiko.
Hindi, diyan ba? Kasama yun diyan.
Unsa man mag ako'y magkandidata nga sa una ra man ko.
An ano yan? Eh, doon yan.
Unsa man na? Aw, ako na lang magkuan ana.
Ikaw na lang bala mag ano, ante, ma, mami mag
Oh, dili ra.
Pag nino.
Ah, ah.
maglagay.
Unsa man na uy?
Ayan, mga baso.
Kinsa naghatag?
Isang set.
Salas, uh, uh,
Kinsa naghatag? Kamo, ma'am?
Sino nagbigay?
Kinsa naghatag ani? Kinsa naghatag?
Sino nagbigay?
Kinsa naghatag sa imo?
Ah, binili niya.
Ay, gibalik.
gipalit niya.
Balik man dahil niya, dili walay naghatag.
Ata!
Ha? Hmm.
Butas daw.
Oo.
Saan?
Imo na na tanan kay di ko ka agoy ang dili ko kakaon. Dili na.
Yung chocolate.
Kaon lang sa kape.
Na!
So tara na.
Kay ano yan? Britney.
Ganito na lang, mother, tatawag na lang kayo doon para malaman ng lahat uh, yung gusto mong ipaabot at uh, ma- maibigay yung dapat na sa'yo kasi kay, kay Amanda naman yun. Pero si Amanda kasi may ano na kasi si Amanda, may sweldo kasi si Amanda. Yung ang kwarta kasi ni Amanda na kay Argel siya nasa bangko. Si Argel kasi is manager siya sa bangko. Siya ang humawak sa pera ni Amanda.
Mm.
Salamat.
Mm, para malaman, para mabalaan nila tanan, tumawag kayo doon para ah, anong gusto niyong ipahatid or ipaiwa- ipaliwanag doon kay kay Brenda or kay Argel para sila na din bahala mag or mag-GCash sa inyo or magbigay maghatag sa ah, imong mga kailangan or something.
Mm.
Basta ang kwarta wala nakuhaan kanang gihatag karon ni Amanda kay Brenda na og sa ubang mga kasi si si Amanda si Amanda kasi sulat uh, except sana sa sweldos kada bulan sa iyang kita sa iyang Facebook napod siya min- monthly kay Brenda.
Kabalo gyud ko motabang ako. Mm. Ayaw lang na hilabtan ang iyahang kwarta sa iyang bangko kay maluoy ko kay tiguang na baya ko niya simba ko og kuan.
Mm. Bangko? Oh, may ano na yata si Amanda, may twenty k ata siya.
Kay okay lisod na gid kaayo ang panahon karon.
twenty k sa bangko. Plus may sweldo pa siya this this month sa Pasko.
Mm. Mm.
Basta kay kung sa inyo mga kailangan or something nga ana-ana, manawag lang mo sa number ni Amanda o ana-ana.
Oh. Kay sakit ka akong Dinhi ka sa landong langga. Kay
Oo, basta mo na to siya uncle ha. Manawag lang mo dito para makabalos lang tanan kung unsay.
wala ko'y number ni aw akong cell
O sa messenger ni Amanda, number ni Amanda or messenger, manawag mo dito.
wala ko'y kuan sa iya di man ko kamao.
Magpatabang ka dira sa ilang mga mga kasilingan nimo.
Ako mga pag-umangkon. Ambis aw kang kuan.
Oo. So, so, pasok muna tayo.
Dili gyud ko kamao.
Ayan guys. So, pasok tayo.
Ngunit nagkuan ko nagpakalot para baligya ipalit sa <laughs> ginamos man sud
Ano, saan na ah? Ah, nangalot kay saan di tayo kwarto?
baligya. Wanang kuan sa ilan ni Fernando daw.
Ah. Sulod ko ha. Mo ning kwarto ni Amanda.
Oh, kani dinhi. Oh, kana niya ako.
Ah, mo ning kwarto ni Amanda.
Oo, niya gibalhin ako ang iyang mga butang diya kay naghuot-huot.
Ah, mo ning mga gamit ni Amanda.
Hmm. Wala pa na ako mapilo na.
Kani.
Kwarto.
Ay, doon lagi ang kwarto.
Gamay man kay sa iyang manghod. Atong naay bata. Nya didto na dahil may magtungganan kong gabi eh.
Ngano man sa akit-akit pa mo.
Makita man ako ang palibot niya ug di ko kaginhawa kanang mopuot akong dughan.
Mm.
Didto gyud kinahanglan gyud ko og hangin. Kay kuan man gud akong kuan apiki akong pa kay ano ko sakit kasing-kasing papa.
Lagi. Ah, naa kay sakit sa kasing-kasing.
Sulod di.
Hmm.